Mukhang mas komportable na ngayon si K C Concepcion na isapubliko ang relasyon niya sa Phil-Swiss boyfriend na si Michael. Si Michael ay isang bank manager sa Zurich, Switzerland. Kung dati ay hindi pinapakita ni K C ang mukha ng boyfriend sa kanyang I G account, ngayon ay lantaran at binida na niya ngayon ang kanyang boyfriend na si Mike. Ang cover photo ng isang recent I G post ni K C ay silang dalawa ni Mike na magkasama tulad ng tipikal na magkasintahan. Nakasuot ng strap yellow dress si K C na may purple shawl habang katabi si Mike na nakashade at gray t-shirt. Kitang-kita din ang pagkakaakbay ni Mike kay K C. Sa caption, binanggit ni K C na bumisita siya sa France para makita ang kanyang mga kaibigan. Ang pagpapakita ni K C ng larawan nila ni Mike ay indikasyong unti-unti nang pinapaalam ni K C ang relasyon nila. Matatandaan noong January twenty twenty-three ay namataan si K C sa Ayala Alabang Market na kasama si Mike. Nahagip din ng kamera si Mike sa bahay ni Sharon Cuneta nang ganapin ang birthday celebration ng megastar. Gayunpaman, sa maraming pagkakataon namataan sina K C at Mike na lagi magkasama mula sa mga post ng iba, pero wala rin silang official admission ukol sa kanilang relasyon. Kaya ngayon, ang latest post ni K C ay malinaw na pahayag ng pagsasapubliko ng kanilang relasyon. Mauuwi na ba kaya ito sa kasalan? Yan ang ating abangan sa mga susunod. Para sa mga bagong balita, tumutok lang dito sa Project E U. Please like, share, and subscribe. See you at my next vlog.